Morning, morning, morning. Ay, bakit tuyo na ito? Wala na tong sitaw na. Natuyo na, Kajimar. Ayan, titingnan natin yung ating mga halaman na to. Malakas ang hangin kagabi at nung nakaraang gabi. Ayan. Uy, salamat. Kajimar, hindi man siya na ano. Oh. Uy. Uy, may natumba. Uy. Natumba siya. Ayun. Oh, lakas. Lakas ang hangin nung nakaraang gabi. Tsaka kagabi. Ay, yung okra ko doon tag tumagilid na. Dali-dali ko nang tinalian din. Kaya ito, tinan mo Kajimar, oh, tinalian ko siya Kajimar. Hindi siya nag... Ang dami atang... Ayun, oh. Natali talaga siya. Yung okra ko hindi ko natalian, natumba. Ay, nakatayo pa naman. Yung Kajimar, oh. Marami siyang sili, Kajimar. Ayan. Ayan. Ito, malapit na rin ito mamumunga, Kajimar, ng sili. Oh, pati dito sa baba niya, oh. Ay. Ito ng resulta ng bagyo, Kajimar. Awa ng Diyos. Hindi naman nag-ano yung aking tinalo, tinalian ko na siya, Kajimar. Hindi naman na wala sa tali, Kajimar. Ayan, Kajimar. Pitasin na natin to kay mukhang natuyo ba siya. Hindi na siya nag-ano. Ayan, Kajimar. Ala, oh. Ano nangyari? Ayan. Lakas ang ulan dito, Kajimar. Nawala ang mga bulaklak. Yun lang, Kajimar, nawala yung mga bulaklak ng aking ano.
Nawala yung mga bulaklak niya, Kajimar. Pinaypay siya ng ano, ng hangin kagabi at saka nung isang gabi. Dalawang gabi, ang grabe ang lakas ng hangin. Dito kasi sa rooftop, konti lang hangin, Kajimar, nag ano na siya eh. Malakas dito. Ayan, Kajimar. Hmm. Ayan. O, pati yung aking oregano. Yung oregano ko, Kajimar, nag-ano na rin. Hindi ko siya tinalian, Kajimar eh. Akala ko hindi maano eh. Ayan. Natumba. Natumba na pala. Oh, ito oh. Laki na ng oregano ko. Ayan, Kajimar. Itong dito, Kajimar, hindi ko tinalian kasi nakatago kasi ito. Hindi ko tinalian, Kajimar. Hindi ko tinalian to, Kajimar. Wala na. Wala na yung sitaw. Magre-resign ng sitaw. Ayan. Hmm. Resign na, Kajimar. Wala na. Yan, okay naman, Kajimar. Yung mga ano natin dito. Hindi naman nagpapa tumba-tumba dyan. Sobrang lakas ng hangin dito. Umuugong nga yung doon sa ano namin, doon sa baba. Umuugong, hindi nga ako nakatulog eh. Tumalsik pa yung doon sa terrace kung ano ang lakas ng hangin. Pa, napatid pa yung tulda namin. Yan, Kajimar. Naging okay naman siya, Kajimar. Kaso nga lang, yung mga bulaklak, Kajimar, na ano, nangalaglag. Hmm, tatlo yung talong nangalaglag pero may bagong buka. Wala rin talaga, Kajimar. Hmm. Ayan, Kajimar.
Ayan. Okay naman siya, Kajimar. Ayan. Okay naman, ayan o. Taas ng ulan. Wala nga pasok kayo, Kajimar, kay malakas ang ulan kagabi din. Mm. Yan yung sili. Hindi nga siya na ano, pero lumusot rin isa. Hmm? May bulaklak pa naman na siya, oh. Hmm. Yan. Jimar. Yan. Hindi nakalabas. Buti na lang, Kajimar, eh. Hinarvest ko na yung pichay at saka yung mustasa. Kung hindi, bali rin to dito, Kajimar. Ito nga, oh. Ayan, oh, siniksik ko na nga yan doon sa labas para hindi mahanginan ng malakas. Hindi siya mabali. Ayan. Hmm. Ay, yung mga kangkong ko, patapos na rin yan, oh. Ang dami ko pang gagawin, Kajima, pagdating ng tag-init. Ayan, patapos ng mga tanim ko. Ito naman ngayon, oh. Haharbisin ko na to, Kajima. Kayo, buti ka mo yan, hindi na tapos yung ano niya. Ayan. Yung aking herba buena. Ayan, Kajima. Ayan. Kaya mag-alaga muna tayo sa bata. Ay hindi man tayo makakapag ayos ng mga tanim natin dito. Kaya, ano kaya, no? Kailangan kong ililipat yan, Kajimar. Hindi tayo makapag-ayos kasi umuulan, mabagyo. Kaya focus muna tayo sa ating bata. Ayun ang aking strawberry. Ayan, Kajimar. Yung aking pinapatubo dito. Wala pang tumubo. Bahit pa isa-isa tong mga ano na to. Ayan. Ayan, Kajimar. Harvestin na natin to.
Spinach. Naka-GieMar, harvestin na natin ito kasi palit na naman panibago. Harvest, harvest! Sa tag-ulan. Harvest sa tag-ulan. Iyan, ka-GieMar, harvest na natin yung spinach. Harvest na din tayo sa kangkong. Sa kangkong.
Ayan na Kajimar. Hinarvest na natin. Ngayon, wala nang tanim. Pero doon sa kabila, Kajiman, may tinanim ako doon bago. Yung sa pichay. Hindi ito, wala na. Ubos na, Kajimar. Oh. Ilan-ilan na lang yung mga pichay ko dito, Kajimar. Saka umulan, bumabagyo. Hindi ako maka, ano, Kajiman. Hindi tayo makapagtanim, Kajiman. Kaya, hinarvest ko na lang to, Kajimar, kaysa masira sa bagyo, Kajimar. May kasunod na naman bagyo. Kaya, spinach. Ayan, nakaharvest pa ng sitaw. Gitilok, gyud. Gitilok. Gitilok. Ayan, Kajimar. Na subaybayan natin yung dalawang araw na bagyo, ang ating mga tanim, yung aking okra doon sa baba. Diyos ko day, natumba. Tingnan natin doon ngayon, Kajimar. Yung sa okra. Ayan, Kajimar, yung okra nating tinalian. Ito yung natumba kahapon, Kajiman. Ito, oh, namunga pa naman, Kajimar, oh. Ayun, oh, namunga si Kajimar. Harvestin natin yun. Ayan, Kajimar. May bunga pa naman, kaya dali-dali akong nagtali. Ayan, Kajiman. Yung doon na, hindi ko na tinalian, Kajimar. Ayan. Harvestin natin yun. Ayan. Dre! Parang gunting! Hmm, kawawa yung okra ko, Kajimar. Gunting! Oo. Ayan, oh. Tanglad ko, naganda balik-balik na, Kajimar. Oh, tingnan mo, oh. Talagang ganyan talaga, Kajimar. Pagka ano, lakas ang hangin eh. Dito, naku, umuugong, uh, maganong, Kajiman. Kaya ako, hindi ako natulog nung gabi na yun eh. Napuyat ako. Ayan, nagkabalik-balik ang tanglad ko, Kajimar. Harvestin natin yung Kajimar, yung isang okra dahil maabutan tayo ng gulang. Oh, hawakan mo muna rin. Ito.
Dito sa taas. Ayan, Kajimar. Ayan, pitasin na natin to Kajimar. Kay madisgrasya pa ng ano. Ayun pa Kajimar, oh. Kunin na ba natin yun? O wag muna. Ay, ayun oh, Kajimar, oh, may isa pa doon Kajimar.
May may malaki sa tabi.
Alin? Yung malaki dito? Ano
Hindi, ayun no, sa tabi na maliit.
Oh. Oh, yan, teka. Okay. Tapos mabalik.
Hindi kahit hindi malaki. Ano, hindi ma, oh.
Ayan. Silip-silip. Meron dito. Kaso lang, maliit pa. Ganyan pa sa kaliit, Kajimar.
Ano ko? Ayun na ba? Ayun na ba?
Ayan, Kajimar, oh. Doon, oh. Ayan, mga maliliit pa Kajimar. Ang kawawa yung okra ko kahapon. Yung isa talaga doon Kajimar, pinun, ano ko na yun, pangpunla ko na yun. Ayan. Oh, nakita niyo yung aking mga okra. Hmm. Mga tanglad ko naganda bali-bali. Hmm. Ayan, Kajimar. Maiksi lang siya, Kajimar, hindi talaga siya mahaba. Maiksi lang. Oo. Ayan, nakuha na natin, Kajimar. Ayan yung okra, tinalian ko. Grabing laylay na niya doon sa kabila, oh. Naglaylay na talaga. Mabuti ka mo, hindi talaga nabali. Eh, may bunga. Naglaylay talaga. Pagkakita ko ng umaga, eh. Wala, tali, tali ko, tali, tali. Ilayo ako ulit. Ayan na siya. Ayan.